Hindi agad umalis si Leon sa banyo. Magalang siyang kumatok sa pinto at sinabi, "Malkivi, bakit ka nagtatago rito sa banyo ng palihim? Sabik ka na ba sa mangyayari ngayong gabi?" Hindi gustong maranasan muli ni Roasweisse ang nangyari kagabi kay Leon. Tumugon siya ng mariin, "Hindi, ayaw ko na." Galit na galit si Roasweisse dahil sa panlilinlang ni Leon. Ngunit hindi sumusuko si Leon. Nagbibiro siya kay Roasweisse sa labas ng banyo. Sunod na, isang kanta mula kay Mr. Casman para kay Miss Melkivi, kasama ang isang mensahe. "Kagabi, kamangha-mangha ang iyong Bonnie Girl. Little Bonnie, mabuti at mahal, buksan mo ang pinto dito. Dali, dali, pakapasok mo ako. Panahon na para ako'y pumasok." Mahigpit niyang pinaikit ang mga mata, at malakas niyang sinabi kay Leon. Napansin ni Leon na ayaw pa rin buksan ni Roasweisse ang pintuan, kaya huminga siya ng malumanay. Mayroon siyang ibang paraan para mapilit siyang buksan ang pinto. "Kung hindi ko mabuksan ang pintuan, makakatanggap si Bisa ng mga larawan mo bilang Bunny Girl sa loob ng 3 oras. 1, 2, 3. Ngunit sa mismong pagtatapos ng bilang, biglang binuksan ni Roasweisse ang pintuan ng banyo. Nakasuot siya ng galit na ekspresyon, na para bang isang madilim na ulap ang bumalot sa kanyang mukha. Nakatayo siya sa harap niya, nakatungo ang mga kamao at ramdam ang matinding sama ng loob dahil tinakot siya ni Leon sa mga larawan. Ngunit kung hindi niya bubuksan ang pintuan, malamang makikita ni Isa ang kanyang larawan. Para maiwasang maipadala ang mga larawan, kinailangan niyang pumili. Nang makita ni Leon na binuksan ni Roasweisse ang pintuan ng banyo, ngumiti siya ng may kasiyahan at pinuri siya. Dahil hindi agad makakatakas si Roasweisse, napilitan siyang umatras. Sa sandaling ito, para siyang ligaw na hayop na pinasok sa hola ng iba. Maingat niyang tinanong habang umatras, "Ano ang gusto mong gawin?" Ngunit hindi agad sumagot si Leon, bagkus ay patuloy na dahan-daang lumalapit. Dahan-daang umatras si Roasweisse patungo sa pinakamalalim na bahagi ng banyo, may bahagyang kaba. Marahil masyado siyang nakatutok kay Leon nang biglang, aksidenteng natama ni Roasweisse ang switch ng shower sa pader. Agad na bumuhos ang mainit na tubig mula sa showerhead sa kanilang mga katawan. Basang-basa ang kanilang mga damit at katawan, ramdam ang malagkit na pakiramdam. Ngunit sa ngayon, tila hindi na sila nag-aalala. Inabot ni Leon ang isang kamay at pinindot ito sa pader ng banyo, na parang inilaan ang espasyo para lamang sa kanya at pinigilan si Roasweisse na makatakas. Mata sa mata siyang tumitig kay Roasweisse, na para bang isang ligaw na hayop na nakatutok sa kanyang biktima. Maingat na tumitig si Roasweisse kay Leon, sobrang kinakabahan hanggang nakalimutan niyang mag-isip ng paraan para makatakas sa banyo. Umaagos ang mainit na tubig mula sa buhok ni Leon patungo sa kanyang mukha, at sa huli, tumutulo sa sahig.
Ang agos ng tubig ay nagbigay diin sa kanyang well-defined na mukha, na lalong nagpapakita ng tindi ng kanyang ekspresyon. Tumingin siya kay Roasweisse at sinabi, "Ano ang gusto kong gawin? Gusto kitang dalhin sa katarungan dito mismo." Nang marinig ang sinabi ni Leon, bahagyang lumaki ang mga mata ni Roasweisse. Bagamat hindi ipinaliwanag ni Leon kung ano eksakto ang gagawin niya, ramdam ni Roasweisse mula sa kanyang tono kung ano ang susunod na mangyayari. Lalong tumindi ang kanyang kaba. Tumingin siya kay Leon, hindi makapagsalita. Galit at walang magawa ang nadarama niya sa parehong oras. Kailangan niyang tanggapin ang sitwasyon. Dahil hindi niya binuksan ang pintuan para kay Leon kanina, ngayon ay parurusahan siya nito. Dahan-daang lumapit si Leon at mahigpit siyang niyakap, sinimulan ang pagbibigay ng maliit na parusa sa kanya. Mahigpit na humawak si Roasweisse sa damit ni Leon, napilitan siyang tanggapin ang parusa. Kasabay ng tunog ng showerhead, naririnig din ang mga halik at paminsang daing na umaalingawngaw sa buong banyo. Pinindot ni Leon si Roasweisse pababa sa sahig at pinatawan ng mas matinding parusa. Ang tunog ng kanilang pisikal na banggaan ay nagbigay ng malabo at matinding atmosfera sa buong banyo. Sa sandaling iyon, parang nakatanggap ng tahimik na utos ang mga pintuan ng banyo at dahan-daang nagsara para sa kanila. Marahil ay nais nitong lumikha ng mas pribadong espasyo para kay Leon at Roasweisse, upang mas malubos nilang maranasan ang kanilang dalawa lamang. Dumating ang gabi sa Silver Dragon Castle. Matapos bigyan si Roasweisse ng tamang parusa, tinulungan siya ni Leon na magbihis sa kanyang pajamas at dinala pabalik sa kanyang kwarto. Sa sandaling iyon, unti-unting nagising si Roasweisse mula sa kanyang pagkakaalis ng malay. Binuksan niya ang mga mata at natagpuan ang sarili na nakahiga sa kama ni Leon. Maingat siyang umupo, ngunit ang bahagyang kirot sa kanyang katawan ay nagdulot ng kakulangan sa ginhawa. Nilingon niya si Leon at sa isip niya ay sinabi, "Grabe, bakit niya ako kinagat ng ganito kalakas?" Ang may kasalanan, si Leon, ay mahimbing na natutulog sa tabi niya. May nakangiti siyang ekspresyon at tila walang pagod. Nakita niyang natutulog ng mahimbing si Leon, nakungot siya at pinilas ang mga kamao, ramdam ang matinding galit. Tila ang parusa ngayong araw ay matinding pinahirapan ang kanyang katawan. Hindi pa rin sumuko si Roasweisse sa paghahanap ng lugar kung saan itinago ni Leon ang mga larawan. Nang makita niyang natutulog siya ng mahimbing tulad ng dati, naramdaman niya ang bahagyang paghamak sa kawalan ng depensa ni Leon. Kahit ang pinakamakapangyarihang Dragon Slayer ay walang kalaban-laban kapag mahimbing ang tulog, dahil dati niyang sinubukan alamin ang tunay na iniisip ni Leon habang natutulog ito. Ngayon nais din niyang gamitin ang parehong paraan upang hanapin ang kanyang mga larawan. Direktang tinanong niya, "Leon, saan mo itinago ang backup ng mga larawan?" Ngunit ilang sandali ang lumipas, hindi nagsalita o nagpakita ng anumang reaksyon si Leon.
Tila natulog lamang siya ng karaniwan at payapa. Nang makita niyang hindi nagsalita si Leon, bahagyang naguluhan si Roasweisse. Hindi ba siya nag-react ngayon? Swerte lang ba na narinig ko ang kanyang totoong sinasabi dati? Sa pagkakataong iyon, naisip ni Roasweisse ang isa pang paraan para tanungin si Leon. Marahil maaari kong subukan ang ibang pamamaraan ngayon. Nagbigay si Roasweisse ng mahiwagang ngiti at naramdaman ang kumpiyansa sa kanyang paraan. Inabot niya ang kamay at dahan-daang hinaplos ang ulo ni Leon, binubulong sa kanya, "Leon, dalhin mo ako sa lugar kung saan mo itinago ang mga larawan mo." Sa sandaling iyon, biglang umupo si Leon sa kama. Bagamat nakapikit pa rin siya at tila hindi nagigising, ramdam na ramdam niyang narinig niya ang sinabi ni Roasweisse. Hinila ni Leon ang kumot na nakatakip sa kanya at dahan-daang bumangon mula sa kama. Nang makita ni Roasweisse na handa na siyang umalis sa kwarto ayon sa kanyang hiling, bahagya siyang natuwa. Hindi niya inasahan na sa simpleng pagbabago ng paraan ng pagtatanong, susunod na pala siya sa kanya. Tahimik niyang sinabi sa sarili, "Tama ang ginawa ko." Matapos isuot ang kanyang damit, tahimik na lumabas si Leon ng kwarto at nagpunta sa lugar kung saan itinago niya ang larawan ni Roasweisse. Tila naglalakad siya habang natutulog at wala siyang ideya kung sino ang nagbigay sa kanya ng utos. Umalis rin si Roasweisse sa kwarto ni Leon. Tahimik niyang sinundan siya at pinanood ang direksyon ng kanyang tinatahak. Habang naglalakad na parang natutulog, tiyak na hindi maalala ni Leon ang anumang nangyari habang ganito siya. Nang makita ang hitsura ni Leon ngayon, napailing si Roasweisse at ngumiti ng may halong pangungutya. Paggising mo bukas ng umaga, makikita mo na bumalik sa simula ang lahat. Maiisip niya ang ekspresyon ni Leon kapag nalaman nitong nasira na ng sarili niya ang mga larawan. Hangga't mawawala ang mga larawang iyon, pwede niyang samantalahin ang pagkakataon para maghayganti sa ginawa sa kanya noon at malupit siyang pahirapan. Pinangunahan ni Leon si Roasweisse hanggang sa likod ng bundok ng Silver Dragon Castle. Sa pagkakataong iyon, nadaanan nila ang isang kagubatan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, bumabalot ang mga anino ng mga puno sa lupa, na para bang may kalat na mantsa ng pilak. Tahimik na dumadaloy ang ilog sa gilid ng gubat. Ilang alitaptap na may dalang liwanag ang dumadaan, paminsan-minsan lumilipad sa ibabaw ng tubig at paminsan-minsan nagtatago sa mga punong kahoy. Si Leon ay tuloy-tuloy pa ring naglalakad na parang natutulog at dahan-daang ginagabayan si Roasweisse pasulong. Napansin niyang puno at malalaki at maliliit na bato ang nakapaligid. Hindi niya inasahan na dito sa likod ng bundok itinago ni Leon ang larawan.
Para hindi niya ito matagpuan, tahimik niyang naisip sa sarili, napakalinlang na Dragon Slayer. Hindi nakapagtataka na wala akong nahanap na larawan sa kwarto. Ang paghahanap ng ilang larawan dito sa malawak na bundok ay parang paghahanap ng karayom sa dayami. Nagpatuloy si Roasweisse sa pagsunod kay Leon habang iniimbestigahan ang bawat sulok kung saan itinago ang larawan. Sa sandaling iyon, bigla niyang naramdaman na pamilyar ang paligid. Ngunit hindi maiwasang maramdaman na medyo kahina-hinala ang rutang tinatahak niya. Lahat ng lugar na nadaanan nila ay mga lugar na dinala siya ni Leon noon. Sandaling nag-isip si Roasweisse at naalala na lahat ng lugar na kanilang nadaanan ay mga lugar na dinala siya noon ni Leon. Noon, matagal siyang nawala ng malay dahil sa paggamit ng Blood Curse. Nang magising siya, dinala siya ni Leon sa mga lugar na iyon at labis siyang pinahirapan. Ito ay para maghayganti sa sobra-sobrang ginawa niya noon kay Leon. Pagkaraan ng ilang sandali, biglang huminto si Leon sa kanyang paglalakad. Nakatayo siya sa isang tiyak na lugar sa gubat at hindi na umusad pa. Napansin ni Roasweisse ang pagkatigil niya at mahinang tinanong, "Narating na ba natin ang lugar?" Sa sandaling iyon, dahan-daang lumingon si Leon kay Roasweisse. Bagamat nakapikit pa rin siya, tila hindi nagigising. Biglang bahagyang ngumiti si Leon. Nagpakita siya ng mayabang na ngiti, tila nasisiyahan na sundan siya ni Roasweisse. Hindi pala natulog si Leon ngayong gabi. Nagpanggap lang siya upang makipaglaro sa kanya. Nang mapansin ang kaunting pagbabago sa ngiti ni Leon, napagtanto ni Roasweisse na naloko siya. Sa katunayan, hindi pala natulog si Leon ng gabi. Noong nasa kwarto, para muling kulitin siya, nagpanggap lang siyang natutulog. Sinubukan ni Roasweisse na pakalmahin ang sarili at pigilan si Leon na malaman kung gaano siya kinakabahan sa ngayon. Mahigpit niyang pinilas ang mga kamao at tumingin kay Leon ng seryosong ekspresyon. Nagkunwari siyang nakita na ang kanyang panlilinlang at sinabi sa kanya, "Hindi mo na kailangang magpanggap na natutulog. Alam ko nagising ka na." Nang marinig ang sinabi ni Roasweisse, binuksan ni Leon ang mga mata. Dahil natuklasan na ni Roasweisse ang kanyang panlilinlang, wala nang dahilan para magpatuloy siyang magpanggap na natutulog. Ipinakita niya sa kanya ang isang kumpiyansang ekspresyon at sinabi, "Bagamat hindi ko alam kung anong pang-akit ang gusto mong gamitin para utusan ako, halata namang hindi ito gumana." Bahagyang nagulat si Roasweisse sa sinabi ni Leon. Mula sa mga salita ni Leon, nalaman ni Roasweisse na iniisip niya na gumagamit siya ng mahika para kontrolin siya at matulungan siyang hanapin ang larawan. Hindi niya inasahan iyon. Hindi pa rin alam ni Leon na siya ay natutulog ng palakad-lakad at ipinapahayag ang kanyang totoong iniisip habang ganito.
Ninais ni Roasweisse na makatakas, ngunit huli na. Dahan-dahan siyang umatras patungo sa gubat sa likod niya. Lumapit si Leon habang tinatanong siya, "Malkivi, pamilyar ka dapat sa mga lugar na nadaanan natin, hindi ba? Ano ang paborito mong bahagi ng outdoor class na ito?" Tila nais ni Leon na tulungan si Roasweisse sa karagdagang leksyon. Tumama ang likod ni Roasweisse sa isang malaking puno. Napagtanto niyang wala na siyang paraan para makatakas. Malakas niyang sinabi sa kanya, "Wala akong nagustuhan, lalo na dito." Sa sandaling iyon, mabilis na lumapit si Leon kay Roasweisse at inilagay ang isa niyang kamay sa malaking puno sa likod niya. Muli niyang inilagay si Roasweisse sa kanyang sariling espasyo. Nang lumapit si Leon, biglang napagtanto ni Roasweisse kung ano ang susunod na gagawin ni Leon. Bagamat inisip na niya ang pinakamasamang posibleng mangyari, hindi niya inasahan na gagawin muli ni Leon ang ginawa niya ngayong gabi. Sinabi niya sa kanya, "Sandali, gusto mo bang?" Alam ni Leon kung ano ang gustong sabihin ni Roasweisse. Bago pa man siya makapagsabi ng buo, yumuko si Leon sa kanyang tenga at malumanay na sumagot, "Oo, tama. Gawin natin ang huling klase ngayong gabi dito." Nikot niya ang kanyang mga kamay sa baywang ni Roasweisse at nilapitan siya ng lubos, hanggang halos walang pagitan. Pagkatapos, ginawa niya ang isang malapit at intimate na paghipo gamit ang kanyang mga kamay at labi sa katawan ni Roasweisse. Hindi na kinaya ni Roasweisse ang maingat na inihandang klase ni Leon para sa kanya. Dahil sa reaksyong pisyolohikal, bahagyang namula ang kanyang mukha. Hindi niya maiwasang sumigaw ng malakas. Umaalingawngaw ang kanyang tinig sa buong gubat. Dahil sa lakas ng kanyang boses, ilang ibon na nagpapahinga sa gubat ang nagising at lumipad sa kalangitan. Ang iba pang maliliit na hayop ay nagmamadaling tumakbo upang tingnan ang nangyayari sa paligid. Para kay Leon, ito ay isang napakagandang araw. Ngunit para kay Roasweisse, ito ay isang napakasamang araw.